Kaming Venice. Short ride lang tayo kasi sira yung cogs ko eh. Kasi yung bigat ng dala ko. Kaya mabagal lang tayo.
Shout out!
<laughs> Bigat talaga ng dala ko. Ayan yung kung napapansin nyo sa likod ko. Ito na ata ang pinakamabigat na sinakay ko rito sa bike ko. Ayan, tuwing day off, bugbog talaga. Kaya short ride lang. Basag pa rin yung cogs eh. Kaya short ride lang. Ipapakita ko lang sa inyo yung bagong Venice. Ayan, so dito yung baguhan pa lang kami sa pagbabike, dito sa Venice pa lang, eh malapit lang to sa amin, mga 15 kilometers lang to eh. Ito yung praktisa namin hanggang sa Nabitin, ayan, Tagaytay, Kaybiang, Batangas, Bulacan, yan. Nabibitin na sila. Dati dito lang, eh, ayos na kami. Yan, shout out sa mga padyak tamad. Ayan, dyan sila yun. Handa na dito at pababa rito eh. Woo! Sarap mag-bike! Woo! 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 Sarap mag-bike! Ang lakas ng hangin! Woohoo! Dito na kami sa Venice! Papasukin namin yung Venice kasi nakaraan. May pupunta kami rito, hindi namin mapasok to eh. Lagi na lang kasing maaga kami rito eh. Yan, so, saan kami magpa-park? Hanap tayo ng parking. Sir, excuse me, saan po kayo pwede mag-park ng bike?
Sa likod, basement.
Pag ano po?
Stoplight, kanan, ikot kayo.
Ah, thank you. Ayun, andito na kami sa entrance ng Venice. Ayan. So, magpa-park muna kami tapos papakita namin sa inyo yung loob. Ayun, kasama ko. Sa bagong kulay, shout out sa'yo. Hindi ka nag-helmet. So, tara, samahan nyo kami sa loob.
Hi. Thank you. Merry Christmas.
Yo, guys, nandito na kami sa may Venice. Yun, oh. So, dito kami nakatambay sa labas. Ayan, oh, papakita ko sa inyo kung ano pinagbago ng Venice. So, maaga pa eh. So, inaantay natin maggabi para makita natin yung bagong Venice. Ayan, oh.
Hi.
Yun. So, maglalakad-lakad kami. Meron pa yung banda ron. Hanggang dun pa. Pa kanan lang ganun. So, tara. Emperador.
Happy birthday din sa baby namin, si Kiko. Birthday!
Bababa tayo. Ayun yung babaan. Yun, so gabi na. Ganda dito nila. Ikot mo. Ito. Lola pa. Saan tayo kakain? Tingnan natin ito, mura lang oh.
Ang dami, B. Ang dami nun sa akin. Nalaka. Akin yung walang rice. Okay, lagay mo na yung cellphone ko doon. Lagay mo na yung cellphone ko.